Ano, Boss King? Yun, may nalagitik nga oh.
Kalba lang ito.
Yan guys. Yan, check ng ating mechanic. Yamaha Mio i one two five to guys ha. Parang may maingay doon na naririnig yung ating customer eh, si Bossing, yung nakakap. Yan. Yan ang tinitingnan ng ating mekaniko, si Boss King. Yamaha Mio i one two five.
Pagka itinakbo.
Kapag tinatakbo ng malayo, nag naglalagitik na. Ayan. Yan, check-checkin pa rin ang ating mechanic guys. Testingin pa rin kung saan yung naglal yung nalagitik daw, sabi nung may-ari. Yan guys ha, testingin pa ng ating mechanic. Ayan.
Mama ko.
Ano?
Yeah. Ano ba? Tama?
Ayan guys.
Kaya kailangan ko to. Tensioner yun.
Ayan oh.
Ay, nawawala.
Parang may naingay.
Tensioner to.
Ayun, nalagitik ano? Tik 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 ano? Ayan guys, narinig nyo, may tumitik-tik. Yun ang naingay, yun ang narinig ng ating customer yan, yung may-ari. Ayan. Yamaha Mio i one two five to guys ha. Ayan. Yun. Yun, parang may nalagitik. Ayun oh. Ayun, rinig nyo guys. Yun oh, hindi normal yung tagitik na yun guys. Yung tik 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 yun oh. Yan. Yan ang gagawin ng ating mechanic. Si Boss King, titignan kung saan ang gagaling yung sir, yung lagitik na yun guys. Parang natiktik. Yun oh. Mas malakas ano, pag tinakpan niya ano. Ayun, mas malakas ang lagitik oh, nung tinakpan, tinakpan namin yung tambutso para walang ingay. Ayan, mas narinig yung tagitik nito guys. So yan guys ha. Yan ang titingnan ng ating mekaniko, si Boss King. Kung anong dahilan nito at naglalagitik na gano'n guys ha. Ayan guys.
Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Kaya Yamaha Mio i one two five to guys ha. Yan, titingnan natin to guys kung saan may problema ha guys. Okay guys. Yan guys.
Napakadayang helmet, di naman ginagamit.
Yan guys, umpisa na ng ating mekaniko, si Boss King. Ito muna unang check upin, itong panggilid niya. Doon muna tayo sa medyo minor. Huwag muna doon sa pinakang ano, <laughs> main major problem.
Major.
Ito muna tayo. Ito parang dito niya narinig. Titignan pa yung ano, anong titignan mga dyan, Boss King?
Puli.
Yung pulley. Tatanggalin yung pulley. Yan.
Tapos tsaka papanda rin.
Saka paanda rin para maintindihan kung pag tinanggal yung pulley at nag-iingay pa rin sa loob na ng makina yun.
Kung saan na uh, possible, dito lang, diyan lang din sa may panlabas na
Attention, attention. Ah, okay. Okay. Try natin, tingnan natin kung ano magiging resulta nito. Mamaya na tayo pumunta doon sa ibang ano, problem. Ito muna ating tingnan. Kung dito. Panggilid ng kakalasay, titingnan. No, airbox.
Alam mo naman yun, eh, no? Kaya
Ayan guys, tinanggal na yung kanyang panggilid. Okay pa naman yung panggilid niya. Tingnan natin. Gasket. Ayan. Magto-troubleshoot lang tayo dito guys ha. Kumbaga, titingnan natin kung, kung dito nga sa kanyang may pulley. Goods pa.
Bago yan eh.
Bago pala eh. Ayan, bago ba yun? Bola niya. Goods pa rin. Ano ba dito? Okay pa yung bola? Goods pa. Ayan, paandarin na natin. Pa, ano yung ano, para maano na yan.
Takpang ka kayo.
Takpan ulit yung ano, tambutso para ano, para marinig yung gusto. Ayan guys, tinakpan natin yung tambutso. Nalagitik pa rin. Ayun, meron pa rin, oh. Ayan, oh. Ayun, oh.
Ayun, no? Marinig. Lalo lumakas yata, ano? Ano? Boss King? Ayan guys, oh. Tiniming pa ito ng ating mechanic guys, ha. Taka tinanggal yung tensioner guys. Titingnan yung tensioner. Baka doon sa tensioner lang guys. Ayan ha, tinanggal, oh, guys. Oh. Mamaya, pakita ko sa inyo yung tinanggal na tensioner guys. Lalagay niya ata ng pinakang goma. Wala bang goma? Ano yung tinanggal mo yan? Yung tensioner.
Tension eh.
Ay, yan ang tensioner niyan.
Ah.
Ayan guys, yun yung tensioner.
Parang maano na ang spring eh.
Tinanggal yung tensioner.
Galaw na.
Ano gagawin mo dyan? I- I-adjust o ano?
Hindi. Dudukutin ko muna. Tinignan ko yung markings kung hanggang saan.
Ah.
Yun, dudukutin ko kasi pagka naandar, pag minsan nakaangat yan.
Ah, nagbabalik-balik, gaganon-ganon.
Nasisira.
Uh,
Babalik ko to. Tsaka natin papaandarin. Tutuunan ko naman yung gitna.
ah, okay yun guys ha.
Kaya baka mamaya kulang na sa adjust.
Adjust yan. Na-adjust na ba yan? Tensioner na yan. Ayan guys.
Self-adjustment to. Problema baka mamaya hindi na nagana yung self niya.
Ah, hindi nagse-self-adjuster.
Oo.
Ah, yun guys, oh. Yung kanyang tensioner, self-adjuster. Eh, ang inaano ng ating mechanic, baka hindi na nagse-self-adjust. Kaya sinubukan niyang i-adjust yung tensioner guys ha. Para baka doon ang gagaling yung pinakang ingay nito. Ayan. Mamaya, patatakbuhin uli natin yan, tetestingin. Kung mawawala na yung ingay na yun guys ha. Okay. Yun. Tetestingin uli. Meron pa rin.
Tatakip na ako ng ano.
Yung tambutso ulit. Ayan, tatakpan ulit yung tambutso. Ayan na ulit. Ayos na.
Agad. Ito na yan, malagitik na.
Ah. Yung M I O I na yan. Yun ang sakit noon. Basta lumaki tensioner, sira ang tensioner. Ayun guys, kakabit na ulit ito dito.
Kasi yung kanina narinig natin, normal na ingay daw pala yun. Kumbaga, wala, wala na yung pinakang lagitik. Ito, malalaman natin dito kung talagang may lagitik pa. Kanina, wala na kasi guys. Wala na. Wala na ba?
Wala, pero itatakbo ko muna.
Pero nawala na.
Ah.
Ayan guys, nawala na. Yung ingay, okay na. Eh, pero tatakbo muna ito ng isang malayo-layo ng konti para maintindihan. Kahit walang cover. Ayan, tatakbo ito ng walang cover kasi testingin nga kasi pag medyo tumatakbo ng medyo malayo-layo, saka nagkakaroon ng ingay ito guys. Kaya testingin dito ng gano'n. Testingin natin yung mechanic. Pero kanina wala na eh. Okay na yan. Testingin natin. Pag nag-okay na ito guys, yun lang naging problema, yung kanyang tensioner. Hindi na nagse-self-adjuster. Hindi na self-adjust. So ayan. Ayun guys, testingin na yun ha guys. Yun. Testingin na yun.
Parang meron.
Ano?
Parang
Pambelt. Oo, oh, pambelt yan ah, oh.
Gas na.
Ayan oh, ayan oh. Ang ingay ng pambelt ah, oh.
Gas na.
Ha?
Parang belt.
Ah, diba?
hindi, lilinisin pa naman yan.
Kapit din yung brake pad niyan.
Oo.
Ah, kailangan.
Di sa loob, wala na. Ayan guys, wala na.
Open na rin yung ano, loob rin.
Parang pambelt na lang ang nag-ano. Nagiging yun, wala na guys. So ayan. Yun lang ang ginawa natin guys ha.
No.
Ah, tinanggal niya yung kanyang ano, yung kanyang tensioner. Kasi hindi na, kasi self-adjust daw ito, pero hindi na nagse-self-adjust. Kaya ang ginawa natin regalo, ini-adjust yung ano, yung kanyang tensioner ito. Nawala na yung ingay guys ha. Sa tensioner lang nagkaroon ng problema guys ha. Uh, Yamaha Mio i one two five to guys ha.
Pero pag yun ay bumalik pa, pag kunwari bumalik yung ingay niya, yung tensioner niya papalitan natin.
Okay. Yung ingay niya.
Kasi pinihit ko lang yan eh.
Ah. Oo, oh, yun.
Pinihit ko, kung baga itinension ko lang siya ng ayos.
Oo.
Eh pag baka kasi mamaya bumigay yung tensioner mo, basta lumagitik ng ganon, alalayan mo na lang ng ano, ibalik mo dito.
Balik ko na lang.
Papalitan natin ng tensioner.
Ilang araw na yan?
Ayan guys, oh, yung sa tensioner lang nagkaroon problema ha. In-adjust lang namin guys ha, yung tensioner kasi hindi na siya nagse-self-adjust. Yun lang ang naging problema nito guys ha, tensioner. Hindi na siya nag hindi na siya nag-self-adjust. Pero nilinisin namin na rin yung aming panggilid guys ha. Yung pinanggilid, panggilid niya, pa, pinalinis na rin ng may-ari. Ayan guys ha. Ayan guys ha. Para totally mawala na yung mga dumi-dumi na rin yan, no? Kaya medyo may tagas tayo yung kanyang oil seal, crankshaft oil seal, ano?
Eh, dumi. Nagkaroon ng ano, dumi lang.
Dumi na yan. Ah, dumi lang yan guys. Ayan. Linisin rin ito guys ha. Mamaya ako na rin papakita sa inyo pagkalinis na guys. Okay guys.
Hi guys.
Ayan guys ha. Diretso linis na rin to guys ha.
Hindi, pinalit ko kasi.
Ayan. Eh, pinalinis na rin ng may-ari. Para isang bukas na lang daw. Isang gastos. Nandiyan na rin lang. Bukas na. Pinalinis na rin guys yung kanyang panggilid ha. Okay.
Ito lang ba? Sakto lang ba ito? eight hundred M L?
Ayan.
eight hundred. eight hundred. eight hundred.
Ayan guys, pakisigil na. Kinuna na rin. Kaya pa-change na rin to guys. Saka papalitan na rin ng bola. Para isang gawaan na lang, nandiyan na.
Ba't na nilagay mo? Pang bola basketball.
Nagpapasigurado na yung may-ari para sigurado wala na yung, wala na magiging aberya. Ayan guys ha. Yamaha Mio i one two five. Yan guys, ganito yung tensioner pero hindi mismo ito yon. Yan yung ginawa ng ating mechanic, yung in-adjustan niya. Kasi sabi ng ating mekaniko, nagse-self-adjust daw ito. Ay yung kanyang yung kanyang tensioner hindi na nagse-self-adjust, kaya ginawa niya, in-adjustan niya ito para lumutang ng konti para hindi hindi mag-ingay yon. Nawala na yung ingay guys ha. Tensioner yung nagkaroon ng problema guys ha. Hindi na nagse-self-adjust. Kasi self-adjust daw ito guys eh. Kung saan nag-a-adjust, eh hindi na nag-a-adjust. Kaya ginawa ng ating mechanic, tinanggal to at yun lang in-adjust guys ha. Okay guys ha. Tensioner na naging problema guys ha. Okay. Ayan, nililinis pa rin guys ha. Ayan. Ayun pa rin yung in-adjust na tensioner guys ha. Nililinis pa rin. Ayan guys, nakabit na yung nakapambelt. Cover na lang guys ha. Ayan no. Ayan guys ha. Yamaha Mio i one two five two guys ha. Testing na natin guys ha. Nawala na yung ingay ha. At dahil ang naging problema yung tensioner guys ha. Na-testing niya. Pinalinis na ng may-ari itong panggilid. Sinabay na rin guys. Okay.
Yan guys, okay na yan. Yamaha Mio i one two five. Hindi na namin problema. Yung maingay na tensioner, tensioner yung maingay, i-adjust lang natin guys ha. Yun yung naging problema, yung tensioner, i-adjust lang ng ating mekaniko. Yung kanyang tensioner ha. Yan guys, okay na yan guys. I-check na lang yan guys. Yan sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys. Yan guys, maraming salamat sa mga nanonood guys ha. Yan guys, okay na yan ha guys ha. Yamaha Mio i one two five guys. Okay guys. See you guys.